Ang mga anghel ay nagpapadala ng espesyal na mensahe, direktang humihila sa puso at sa pinakamalalim na ugnayan. Isipin, sandali lang, ang taong may espasyong inilaan sa iyong puso. Siya ay patuloy na naghahanap para ipakita ng tunay at malakas ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo. Sa pamamagitan ng mga kilos at pagsisikap, nais niyang ipahiwatig na ang damdaming ito ay totoo at makapangyarihan. Ang individual na ito ay puspusang sumasabak sa pagtira sa kasalukuyang sandali, binibigyang pansin ang mga kasalukuyang kalagayan na bumubuo sa natatanging dinamika sa pagitan niyo. Mayroon siyang mainit na pagnanasa, isang pangarap na kinasasangkutan kayo pareho, na nagpapalakas sa pag-asa ng isang hinaharap na inaasam na iisa. Gayunpaman, maaaring sa unang tingin, ang kasalukuyang sitwasyon ay tila hindi gumagalaw o mabagal, tila ba may isang tigil sa mga pangyayari o progreso na inaasam niyong dalawa na maranasan ng magkasama. Ngunit ang mga anghel ay may dala na ibang pananaw tungkol sa likas na katahimikan na ito. Pinatutunayan nila na sa kabila ng katahimikan, nananatili ang pagmamahalan sa pagitan ninyo na buhay at malakas, naghihintay lamang sa tamang sandali upang ipahayag ito sa buong pagiging. May layunin sa paghihintay na ito, isang makabuluhang pangyayari o isang pagbabago na darating na magtatakda ng isang pagbabago sa inyong relasyon. Subli pinapayo ng mga anghel na kahit sa mga sandaling katahimikan o pagbagal, mahalaga na panatilihin ang pananampalataya at pag-asa na buhay. Ang pagmamahal na inyong ibinabahagi ay isang inspirasyon na nagpapatibay na may marami pa kayong dapat tuklasin at maranasan ng magkasama. Ito ay panahon upang gampanan ang pasensya at pag-unawa na kilalanin na ang pag-unlad ng mga malalim na damdamin at ang pagkakasabay ng mga personal na panahon ng bawat isa ay hindi sumusunod sa isang tiyak na schedule. Hinahamon kayo ng mga anghel na maging bukas at tanggapin ang kanilang mga mensahe, umaasa sa proseso at sa lakas ng pag-ibig na nag-uugnay sa inyo, kahit na sa ngayon, ang mga inaasam na pagbabago ay tila di makikitang. Bukod dito, mayroong isang di nakikitang lakas, marahil ang mismong kapalaran, na walang humpay na nagtatrabaho upang patatagin at patibayin pa ang ugnayang nasa inyong dalawa. Mahalaga na panatilihin ang puso at isipan na nakatuon sa mga pangunahing bagay, sa pag-ibig at koneksyon na nagtatakda sa relasyon. Matapos mapagpasyahang mahalaga na ihayag ng bukas ang kanilang mga damdamin, ang espesyal na ito ngayon ay nasa estado ng introspeksyon at pag-iingat. Nais niyang maingat na piliin ang mga salita at pamamaraan ng komunikasyon, maging ito man sa pamamagitan ng isang sulat na isinulat sa kamay, isang mapanlikhang email, isang awitin na bumabaon sa kaluluwa, o isang tula na tumatalakay ng diretso sa puso upang tiyakin na bawat salita at kilos ay nagpapahayag ng kalaliman, kaharasan, at katotohanan ng kanilang mga damdamin.
Ang paglalakbay patungo sa puntong ito ay hindi nagkulang ng mga hamon. Ang mga di pagkakaunawaan at tunggalian ay nag-iwan ng kanilang mga marka, lumikha ng isang atmosfera kung saan ang simpleng paghingi ng paumanhin o mga deklarasyon ng pag-ibig ay hindi sapat upang pagalingin ang mga sugat o punan ang baku-bakong iniwan ng mga hindi nasabi at hindi nagawa. Kinikilala ng taong ito na ang mga salitang "mahal kita" at "miss kita" ay hindi lubos na kayang ipahayag ang komplikasyon ng mga damdaming kasangkot o ayusin ang tulay ng tiwala at pagiging malapit na napinsala. Ito ay panahon ng pagpapatayo muli, ng pananumbalik at ng pagpapatibay sa pag-ibig na patuloy sa kabila ng mga hadlang na hinaharap. Bukod dito, may pag-amin na sa isang tiyak na sandali, may pagsisikap na punan ang baku-bakong iniwan ng pagkawala ng isa't isa sa iba pang mga presensya. Ang paghahanap na ito ng koneksyon o pagmamahal, gayunpaman, ay hindi nakakatugon at, sa bandang huli, ay masakit. Ang karanasan ng pagkakaroon na kailangang magkontento ng mas kaunti ay nagdala ng isang masakit na aral tungkol sa halaga ng tunay na pag-ibig at ang kahalagahan ng pakikibaka para dito, kahit na ito ay nangangahulugan ng pagharap sa sakit ng pagkawala o pagkakamali. Ngayon, ang taong ito ay nasa proseso ng pagbabago, lalo na pagdating sa komunikasyon. Kung dati, ang kawalan ng pagiging stable o ang pagiging impulsive ang naging tatak ng kanyang pakikisalamuha, ngayon may malinaw na pagsisikap upang magbago, upang maging mas matatag at present. Ang pagnanais na ito para sa pagbabago ay hindi lamang isang pagsisikap upang makamit ang nawalang tiwala, kundi pati na rin isang paglalakbay tungo sa self-discovery at emotional maturity. Ang taong ito ay sinusubukang hanapin ang daan pabalik sa iyo, lumalaban laban sa agos ng isang daloy na patuloy na nagdadala sa kanya palayo, ngunit ang kanyang puso ay patuloy na tumitindig. Nais ng taong ito na buksan ang kanyang puso at ipahayag, nasubok ko ang mga bagong horizons, sinubukan kong punuan ang kawalan sa pamamagitan ng iba, ngunit napagtanto kong mali ako. Ang katotohanan ay palaging bumabalik ako sa iyo. Ang pagmamahal na nararamdaman ko para sa iyo ay hindi kailanman humina. Ang ugnayang ito, na nababalot ng mga misteryo at mga lihim, ay nagdadala ng isang hangin ng mistisismo, isang enerhiya na tila hindi pa nasasaliksik at lubos na misteryoso. Siya ay nasa isang personal na paglalakbay sa paghahanap ng sariling kaalaman, subukang maunawaan at ipahayag ang kanyang mga damdamin ng mas malinaw at balanseng paraan. Ang paglalakbay na emosyonal na ito ay nagsimula ng marahan sa pamamagitan ng mga pag-uusap kasama ang mga kaibigan kung saan ikaw ang pangunahing paksa. Ang mga pag-uusap na ito ay nagpapakita hindi lamang ng lakas ng mga damdaming ito, kundi pati na rin ng komplikasyon ng ugnayang inyong pinagsasaluhan. Gayunpaman, hindi lahat ay nakakaunawa o sumusuporta sa ganitong mabigat na koneksyon na nagdadala sa mga sandali ng pagkabalisa at pag-iisa. Kapag hinaharap ang opinyon na dapat lamang sundan ang kasalukuyan, ang katotohanan ay nauunawaan niya ang lalim at kaharapan ng kanyang mga damdamin para sa iyo.
Ang pag-unawa na ito sa loob ay isang kumpas na humahatid sa kanya, isang tinig na bumubulong na ang kanyang nararamdaman ay totoo, may kahalagahan, at hindi maaaring basta baliwalain o itapon bilang isang panandaliang pangarap. Ngayon, siya ay malapit ng maglakas loob, lalabag sa katahimikan na bumabalot sa inyong dalawa. Gusto niyang iparating, ipahayag na mayroon pa ring buhay na damdamin at tunay na damdamin para sa iyo, kahit na may distansya at oras na lumipas. Nagtatanong siya kung tatanggapin mo ang posibilidad na magsimula muli, kahit na lamang bilang kaibigan, upang muling itayo ang ating koneksyon. Ito ay isang sandaling pagiging bukas, ngunit pati na rin ng pag-asa. Alam niya ang kasalukuyang labis na di-balanseng sitwasyon sa ugnayan, ngunit patuloy pa rin siyang nag-aalaga ng pag-asa sa isang bagong simula, isang pagkakataon upang muli mong matuklasan at muling itakda kung ano ang inyong kahulugan para sa isa't isa. Ang ideya ng pagbabalik konekta, kahit paunti-unti, ay isang imbitasyon upang subukan ang potensyal ng hindi pa nasasaliksik na ugnayan na, sa kabila ng mga hadlang at oras, nananatili sa iyong puso. Ang taong ito, na mayroon kang isang kakaibang at malalim na ugnayan, ay dumaan sa mga unos ng emosyon at natagpuan ang kanyang sarili sa isang labirinto ng mga damdamin na naghahanap ng isang daan na magdadala sa kanya pabalik sa iyo. Sa kabila ng pisikal o emosyonal na distansya na maaaring umiral sa pagitan ninyo, may kaba na puno ng asahan tungkol sa kung ano ang hinaharap para sa ugnayang ito. Ang nakaraan ay nagpakita na, laban sa lahat ng mga inaasahan, naghanap kayo ng paraan upang muling mag-ugnay, nagpapahiwatig na marahil mayroong landas upang kayo ay magkita muli. Ang iyong paglalakbay ay may tatak ng mga pagkikita sa mga malalakas at gulo ang isip na personalidad, mga karanasang humulma sa iyong pananaw at nagturo sa iyo na pahalagahan ang lakas at kaharapan sa mga ugnayan. Ang lakas na ito, na madalas na kinikilala bilang isang aura ng pagiging mapanghimagsik, ay eksaktong ang nag-aakit sa kanya sa iyo. Mayroong isang kakaibang ganda sa paraan kung paano siya nagbubukas sa iyo, ibinubunyag ang kanyang mga kahinaan at nagpapahintulot sa iyo na makita ang mga pinakatunay na bahagi ng kanyang pagkatao. Ito ay ang palitan ng kaharasan at pagtanggap na lumilikha ng isang ligtas na lugar kung saan pareho kayong nararamdaman na nakikita at pinahahalagahan, isang lugar kung saan ang mabuti, masama, at maganda ay nagkakaisa sa pagkakaunawaan. Sa isang aktong purong at may layunin na pagnanais, siya ay naghahanap ng mga tanda mula sa universo, umaasang sa isang tanda o isang tamang sandali upang malapit na muling magbalik sa iyo, maging ito sa ilalim ng liwanag ng buwan, sa pag-ilaw ng kandila, o sa isang tahimik na panalangin. Siya ay bumubuo ng isang partikular na kahilingan, isang kahilingang sa iyo ay intrinsikong konektado. Ang pag-aalinlangan na gawin ang susunod na hakbang, ang pagkaantala sa pagpapakahulugan muli ng mga hangganan ng ugnayang ito, ay hindi sanhi ng kakulangan ng kagustuhan, ngunit marahil ng isang pag-iingat na nagmula sa pag-asa na mayroon pa ring puwang para sa inyong dalawa ng magkasama.
Ang mga pagtatangkang ito na tuklasin ang bagong mga relasyon ay maikli at hindi kasiya-siya, isang refleksyon ng katotohanang, sa huli, ikaw ang laman ng mga pag-iisip na ito. Hindi sapat ang mga sandaling karanasang ito para burahin ang markang iniwan mo sa kanyang buhay, na nagtulak sa kanya na magpasyang igalang ang pagtatapos ng mga maikling paglalandi dahil ang kanyang isip at puso ay palaging nasa iyo. Ngayon, siya ay nasa sangandaan ng pagitan ng pag-follow sa kanyang intuisyon at pagharap sa bagyo ng mga pag-iisip na sumasalanta sa pagnanais na muling magkonekta. Ang pagpapahayag ng pag-ibig na ito na nananatili sa kabila ng mga hadlang ay isang tawag na masyadong malakas para baliwalain. Ano ang pinakamasamang maaaring mangyari? Tanong niya sa sarili, nagmumuni-muni sa kahinaan ng pagbubukas ng lubusan, ng paggawa ng hakbang patungo sa isang posibleng pagkakasundo o, sa pinakamaliit, sa isang kaliwanagan sa kung ano ang ibig sabihin niyo sa isa't isa. Ang taong pinag-uusapan ay nakakulong sa isang web ng kawalan ng seguridad at takot na nagpipigil sa kanya na makita ang posibilidad ng isang magandang kinabukasan sa iyong tabi. Kumbinsido siya na nakahanap ka na ng bagong pag-ibig, na ang iyong buhay ay umusad na wala siya. Ang paniniwalang ito ay lumilikha ng isang di nakikitang harang, isang balakid na tila hindi malalampasan, pinapakain ng kawalan ng katiyakan at kakulangan ng komunikasyon. Gayunpaman, ang hindi niya nakikita ay ang pagiging bukas at kahandaan mo na makinig at tanggapin ang kanyang mga salita upang maunawaan ang kanyang mga emosyon at, marahil magkasama, muling itayo o muling tukuyin ang inyong pinagsasaluhan. Ikaw ay nasa isang sandali ng swerte at personal na paglago, marahil ay minarkahan ng mga makabuluhang tagumpay sa iba't ibang larangan ng iyong buhay, tulad ng trabaho, self-esteem, kalusugan, o pananalapi. Ang mga tagumpay na ito ay maaaring naging sentro ng iyong atensyon, tumutulong sa iyong manatiling abala at magpatuloy sa kabila ng kawalan na maaaring iniwan ng kanyang pagkawala. Ang iyong paglalakbay ng personal na paglago, maging sa paghahanap ng isang bagong tahanan o anumang iba pang makabuluhang pagbabago, ay sumasalamin sa isang panahon ng pagbabago na, bagamat positibo, ay hindi nagpapawalang bisa sa sakit ng kawalan. Ang damdaming ito ng pagkawala, kapag iniisip mo siya, ay isang paalala na, sa kabila ng mga paborableng kalagayan ng iyong buhay, may espasyo siyang okupado, isang espasyong hindi ganap na mapupunan ng anumang material o personal na tagumpay. Ang universo, sa walang hanggang karunungan nito, ay tila naggagabay sa iyo na magtuon sa iba pang aspeto ng iyong buhay sa ngayon, marahil bilang isang paraan ng pagpapagaling o paghahanda para sa kung ano ang darating. Ang gabay na kosmiko na ito ay hindi nangangahulugang kalimutan o baliwalain ang mga damdaming mayroon ka para sa kanya, ngunit mag-alok ng isang pagkakataon para sa paglago at pagpapalakas ng personal, lumilikha ng isang mabungang lupa para sa, kapag ang oras ay tama, maaari kayong muling magkonekta sa isang mas mature at malay na paraan.
Ang susi sa pagtagumpayan ng patimpalak na ito ay komunikasyon. Kung papayagan niya ang sarili na gumawa ng hakbang na ito, magbukas at ipahayag ang kanyang tunay na damdamin, maaari niyang matuklasan na ang realidad ay malayo sa eksena na kanyang ipininta sa kanyang isipan. Ito ang oras upang ibagsak ang mga hadlang ng takot at mga palagay, upang maglakbay lampas sa mga kawalan ng katiyakan at tuklasin ang potensyal ng isang bagong simula o ng isang pagkakasundo na kasingyaman ng pagbabagong anyo. Ang kwentong inyong ibinahagi ay hindi pa tapos, maaaring may mga kabanatang hindi pa nasusulat, naghihintay na matuklasan kung kayong dalawa ay parehong handang bumalik sa pahina ng magkasama. Ang taong pinag-uusapan ay nahaharap sa isang sandali ng malalim na introspeksyon at pagtatanong sa sarili, nagmumuni-muni sa halaga ng kanyang maiaalok at sa posibilidad na hindi na siya ninanais o tinatanggap mo. Ang prosesong ito ng sariling pagtatasa ay pinalalakas ng malalim na takot at mga emosyonal na sugat na hindi pa naghihilom na nangangailangan ng pansin at pag-aalaga upang malampasan. Ang hamon ng pagpapahayag ng sarili, ng pagharap sa posibilidad ng pagtanggi, ay sumasalamin sa mga panloob na insecurities at isang panloob na pakikibaka upang mahanap ang sariling halaga at kumpiyansa. Ang emosyonal na kawalan ng gulang o kakulangan ng karanasan sa paghawak ng mga komplikadong emosyon ay maaaring mga contributing factor sa kahirapang ito na lumilikha ng higit pang takot at pagkabalisa tungkol sa hinaharap ng relasyon. Sa kabila ng mga balakid na ito, mayroong determinasyon na panatilihin ang komunikasyon, na subukang muling magkonekta, kahit na may mga pagdududa kung paano tatanggapin ang pagtatangkang ito. Ang pag-asa ay nagpapatuloy, bagamat kasama ng kamalayan na ang tugon ay maaaring hindi ang inaasahan. Ang tapang na harapin ang posibilidad ng isang paalam ay isang mahalagang hakbang sa proseso ng pagpapagaling at personal na paglago. Ang kapangyarihan na magpasya sa hinaharap ng koneksyong ito ay tila, sa katunayan, nasa iyong mga kamay. Ang responsibilidad na pakinggan ang iyong intuisyon at kumonekta sa iyong pinakamalalim na damdamin ay malaki, dahil ang iyong mga pagpili ay magkakaroon ng makabuluhang epekto hindi lamang sa iyong buhay kundi pati na rin sa buhay ng taong ito. Ang kahalagahan ng paggawa ng isang pahinga, ng pagmumuni-muni sa loob bago gumawa ng anumang desisyon, ay hindi maaaring maliitin. Kapag sa wakas ay mayroon ng pag-uusap sa pagitan niyo, malamang na pareho kayong makaramdam ng isang pakiramdam ng kalayaan, anuman ang kinalabasan. Ang kalayaang ito ay nagmumula sa kaliwanagan, sa paglutas ng mga pagdududa na marahil ay nagpanatili sa inyong dalawa sa isang estado ng kawalan ng katiyakan at pagkabalisa. Ang koneksyon na inyong ibinahagi, na inilarawan bilang natatangi at espiritual na makapangyarihan, ay isang patotoo sa malalim na epekto na mayroon kayo sa isa't isa, isang paalala ng kakayahan na makaapekto at magbago ng buhay ng isa sa makabuluhang paraan.
Maaari kayong maging magulat na mapagtanto kung gaano kahalaga ang mga hamong inyong hinarap para sa inyong paglago at pagkatuto. Ang mga gabing hindi makatulog, ang mga sandaling tila nakatakas ang pag-asa mula sa inyong mga kamay, lahat ng ito ay magkakaroon ng bagong kahulugan. Ang koneksyon na ngayon ay tila nakabitin sa isang sinulid, sa isang paraan o iba pa, ay nananatiling matatag, hinahamon ang mga adversidad at ipinapakita ang kanyang hindi matitinag na lakas. Mahalaga na maalala mo na sa gitna ng emosyonal na bagyong ito, hindi ka nagkakasala. Huwag dalhin ang bigat ng pag-iisip na ang mga hamong iyong kinakaharap ay refleksyon ng iyong mga pagkabigo. Ang sitwasyon ay mas komplikado at nagsasangkot ng isang serye ng mga kadahilanan na lumalagpas sa iyong kontrol. Ang yugtong ito ay isa lamang kabanata sa mahabang kwento ng iyong buhay at, tulad ng bawat kabanata, mayroon itong papel sa pag-unlad ng naratibo. Kung ang mensaheng ito ay umalingawngaw sa iyo, kung naramdaman mong direkta itong nagsasalita sa iyong puso, huwag mag-atubiling ipahayag ito, marahil ay ibahagi ang aking nais na natupad sa mga komento. Makakatagpo ka ng iba pang mga tao na dumaan sa mga katulad na sitwasyon at matuklasan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Kung nais mo, ibahagi ang iyong kwento. Minsan, sa paglalagay ng ating mga karanasan sa mga salita, maaari nating makita ang mga aspeto na dati ay nakaligtaan natin. Ang sandaling ito ay isa lamang punto sa timeline ng iyong buhay at, sa paglipas ng panahon, ang kalituhan at sakit ngayon ay maaaring magbago sa pag-unawa at pasasalamat. Salamat sa paglaan ng oras upang pag-isipan ang mga salitang ito. Umaasa ako na dinala nila ang ilang ginhawa o bagong pananaw sa iyong pinagdadaanan. Manatiling bukas sa mga aral na itinuro ng panahong ito at tandaan na, kahit sa pinakamahirap na yugto, palaging may puwang para sa paglago at pagbabago. Amen.